May mga tama yan.
Yung mga parasite.
Paradise.
Tatlong kobra ang nahuli namin ni Kamandag sa lugar kung saan natuklaw ang isang magsasaka ng Pangasinan at namatay. Pero isang eksena sa ospital ang gusto ko sanang talakayin. Hindi daw pumayag ang anak ng yumao na tubuhan ang ama.
Buhay pa, wala silang ginawa, hindi nila in-intubate.
Hindi, ang gusto kasi ng mga doktor, na yung doktor, ang gusto, tubuhan siya. Eh, kaso ayaw ng ano, dahil kasi malakas, malakas, alam namin, malakas siya eh. Baka hindi nagkaano ng sintomas sa sakit eh. Di ba?
Ah, naku, hindi po. Ang ginagawa po kasi nung kamandag, ayan, nakadiretso siya, yung drone nakadiretso, nakaharap dito. Abot, kita dyan.
Oo.
Saan? Nasaan dyan?
Banda banda doon na yun.
Ito, irrigation ito.
Oo.
Pero sa palagay mo, nandun lang yung ahas, di ba?
Oo.
O hindi pero sigurado nakagat siya ng ahas kasi sabi daw ng doktor na atake.
Sinabi niya sa akin nakagat ng ahas.
Hindi, diretso muna tayo doon. Pag hindi natin makita doon, hagod tayong pabalik.
Agad tayong pabalik. Kasi
Oo, pag hindi tayo
50-50 tayo sa cobra kasi maraming pupuntahan yung cobra.
Oo nga.
Tsaka bukod dyan, dito rin po kasi marami ring ano dito nakikita na patawid-tawid na ahas dito lang
Cobra.
Mga pinagbalatan kung saan kayo nakakakuha ng kaway.
sa mga bakuran. Nung nakaraan dito sa Kawayan, may mga pinagbalatan dito. Ito.
Ngayon, wala akong dadalang
Tara po mga idol, tignan na po natin yung cobra.
Nagkabit sila ng stick at ginawa nilang marker itong pump belt, palatandaan kung saang spot siya mismo nakagat. Ano ginagawa niya noon? Nag-i-spray.
Nag-spray ng mga damo.
Ah, yung pamatay damo.
Oo.
Nasayang pa yung pamatay damo niya kasi umulan, nahugasan lang.
Oh.
Hindi namatay yung damo.
Siya namatay.
Siya yung namatay.
Boss Lar, dito ka na lang kasi medyo malapit.
Oh, ikaw?
Doon ako, medyo malayo yun.
Oh, dito ako sa lilim.
Oo, <laughs> diyan ka sa lilim. <laughs> Galing natin, ibigay natin sa bala.
Kaya dito yung cobra, tatawagin din kita.
Oh, pag meron naman ito, tatawagin kita.
Oh, sige.
Nanong kumunoy yaman wanda?
Ha?
Nanong kumunoy? Ating kumunoy ka na.
Eh, takot ka sa kamunoy.
Oo, baka lamunin ako.
Papunta sa impyerno yun. Papunta sa inyo yun.
Papunta din sa inyo.
Nakuha na.
Ito lang. Ano, wala ka lang. On din.
Baka nandun na, nakuha na.
Ako lubog. Ay, lubog.
O, teka, sandali. Stop muna dyan.
Kaya na.
Tingnan mo. Talon.
Boss, pasilip mo, pa-confirm ko kung bakas nga yung ano.
Hindi kaya bakas na lumipas yan.
Uy, fudge.
Kailangan natin ngayon.
Ngayon, ang problema, wala tayong pantabas.
Linisin muna natin. Ito, pagtabas. Ay, tagusan lang ata dito, boss.
No. Yari, pagtagusan lang yan.
Ay, banda.
Ha?
Meron pa doon.
Kailangan malinis hanggang kabila yan.
Uy, daga.
Ha? Tama, hindi siya tumuloy. Diretso siya sa lungga, bumalik siya. Yung daga, tatakbo papunta doon sa lungga, tapos bigla siya bumuelta.
Oh. Ah, ibig sabihin, meron cobra yan.
Naamoy niya. Nag-aamoyan silang dalawa eh.
Nangita na.
Hey, cobra!
Oh.
Na.
Ba't ka sumigaw?
Hindi, nagulat ako ito ah.
Ay!
Oh.
Ayun oh.
Wala na, hindi ka magugulat dyan.
Yung sigaw mo.
Ayun oh. Oh. Yung mga
Kala ko putakte.
hindi. Hindi, yun, kinakamay ko kasi yung ano, linilinis ko yan, oh. Naglulupi pa yan, oh.
Muntik ka na.
Oh, Boss Laro.
May harap pa. Ay, may mga parasites yan.
May mga tama yan, oh.
May mga parasites.
Para size.
Tama, paano tama siring?
Pinalo-palo eh.
Maliit lang daw ba yung nakakagat?
Hindi nakita.
Ay, hindi nakita.
Abak na pa kini, boss?
Pero ano doon, pinalo-palo doon.
Ah.
Pinalo sila eh.
Baka dalawa sila. Yung mga parasite nito. Ano, asa ilalagyan nyo?
Papaway kami kinto.
<laughs> Sisigaw din pala si Commander pag <laughs> muntik na niyang mahawakan yung cobra.
Hindi. Hindi.
<laughs>
Lilinis ko dito, yung galing dyan, oh.
Ha?
Galing dyan, boss, ah.
Oo nga.
Hindi siya galing sa butas.
Hindi, hindi ba siya galing sa butas eh. Diyan, oh.
O baka may iba pa dyan.
Tingnan mo. Boss, doon ka sa kabila.
Katulad kaya ka rin mga anak.
<laughs>
Yeah. Nagkapobya tayo sa mga ano.
Yan, limpo ya.
Oh. Ay, pa, boss, na kino. Yan, boss, sana makaba niya yun. Ay, wala niya yata. At niya pa kini, boss. Niya pa kini. Meron pa dito. Kaya, boss, kini.
Panakan na.
Tinitignan mo na lang dyan, boss, no?
Yes.
Ah, di pa? Meron pa.
Oh.
Dalawa sila.
Ah, dalawa.
Ayan, oh.
Wala nang dalang alay. Maging boss, baka may lalabas dito.
Uy, wow! Sir, tingnan ko muna dyan. Sige, boss, ah. Hindi na siya gumagalaw dito.
Ha? Walang lalabas na dito.
Wala na, wala.
Ah, akin na yun, akin na yung pantabas.
Oh, pag lumabas dyan, damputin mo na lang.
<laughs>
Oh.
Walang yung pantabas to. Wala na bang mas maliit dito? Kalaki naman.
Para cute.
Fernando. Ang importante, mahalaga.
Importante mahalaga.
Kahit paano, ganun pa rin.
Wala daw. Panata sa
Balag.
Uy, mas malaki yan.
Ah. <laughs>
nasawa.
Ayan. Sige po, huwag po kayong tumakbo. Hawak na po natin yung cobra.
Ikob. Mas balag yan, mas balag. Ako ba ata may bubuka?
Boss Lara, dalawa yung huli nating cobra.
Oh.
Sa palagay mo, isa na kaya dito yung nakagat kay Kuya?
<laughs> Hindi mo naman masasabi yun kasi ano ito eh,
Oh, bukid. Maraming ano, no.
habitat ito ng mga cobra. Maghanap tayo, magtungin pa tayo mamaya dyan, tuntunin natin yung taron.
Oh, sige.
May mga balat daw doon sabi ng bata eh.
Hindi ko pa naman sinigurado yan.
Dalawang cobra po, ayan, nahuli na po namin ni Boss Lar.
<laughs> Tapos mababasa ko, ikaw lang naman ang umuli. Hara-hara lang yung matanda na yan. Ganun yung mga viewers namin eh. Oh, mga bata, nakita nyo, parang ang dali ano. Huwag na huwag niyong susubukan ha. Ang talab ng kamandag ng cobra, depende sa laki nung nakagat at saka depende dun sa laki din ng cobra.
Cobra.
Pag mas malaki yung cobra, mas maraming kamandag, tapos mas maliit ka, mas mabilis kang mamamatay. Yung mga kagaya nyo dun sa distansya na yan, hindi man kayo abot dun sa baryo. Baka ilang ano lang, isang pinitak lang, babagsak na kayo, hindi na kayo makakasalita, hindi na kayo makakagalaw. Kaya wag na wag niyo susubukan yun ha. Wala man lang sumagot.
Marami na boss.
<laughs>
Oh, Pachok, subukan mo.
Wag na wag niyo susubukan ha. Baka mamaya kasi makita niyo kahit kayong ano, kahit kayong adult na makita niyo ay ganun lang pala. Hindi ganun lang yun ha. Mga bata, huwag niyo ipagsasabi na nagtatalon at saka nagsisigaw si Kamandag nung muntik na niyang mahawakan yung cobra. At minus point siya doon. Huwag na huwag niyo ipagsasasabi na nagtatalon siya at saka nagsisigaw. No?
Sino naman ang hindi magugulang, Boss Lar?
<laughs>
Dinilis mo yung butas, bigla na lang may darating na cobra. Dumaan pa dun sa ilalim ng...
Sa tabi ko.
Kung sa tabi mo, hindi mo nakita.
Oo nga, hindi ko nakita. Makapal yung damo eh.
Yung... Ay, ganda! Gumagalaw na, gumagalaw.
Bantahan natin.
Malaki, malaki.
Kuya, ay boss, ipitin ko na.
Bal!
Oh, ipitin mo ngayon. Boss, ipitin mo. Oh. Para hindi makawala.
Ipitin ko, hawak mo yung ipit ko.
Hindi, andito yung ipit. Kunin mo yung ipit. Ito.
Dito, kuya.
Para hindi siya makawala. Ito. Baka makakagat pa ng tao dito eh. Sige, bigay mo kay Boss Lar yan.
Marunong ka mag-ipit?
Kasi hindi ko mabitawan to, mawawala siya eh. Ayan o. Ayan, ayan. Oh. Kasi hindi ko mabitawan to pag naka ano yan. Yan, pitan mo sa ulo.
Malay ni, malay ni. Bakit ni malay ni?
Teka,
Sandali.
Laki lase, laki.
oh.
Sandali.
Oh, maabot kayo ah.
Hindi ka maabot. Sige, mahaba yan. Eh, dali mo na doon sa malinis, Boss Lar.
Sandali, sandali. Oh, hindi, kunin mo na yan. Ay, teka, teka.
Ano, bumanan daw matanggal.
Nako.
Yan, yan.
Oh, atras, atras, atras.
Wait, wait.
Atras!
Pag naipit mo, huwag mo pakawalan.
Nagsisinlaki yung mga cobra dito, no?
Pero lase to.
Ano nga?
Babae yan ay, babae na cobra.
Pantatlong kobra.
Nagkakasinlaki.
Hindi naman yung mungko.
Di man kaya ko.
Para yung ano niya.
Tapapa po yung dami yung lagi.
Maraming ano talaga dito, cobra. Ayan, pauwi na lang tayo, nakaisa pa tayo.
Oh, buksan mo, buksan mo.
Ibi ito.
Ah, may lalagay.
Manulong po.
Hindi ata may sipit.
Hindi. Sipit.
Ang tatlo mga idol, cobra. Nahuli na ni Boss Lar. <laughs> Tara.
Panyununga.
<laughs> Hindi, ganun lang talaga ako.
Gustong gusto mong minumura ako ng fans mo eh.
Hindi, ganun lang talaga yung ano ko. Anong ibig sabihin sa pabalik-balik na salita.
Oo nga, may nakita ko, binash ka.
Doy, parang ni Jenny.
Sa kaso ni Mang Dominador ay hindi nga daw pumayag ang anak nito na tubuhan o i-intubate ang ama. Bagay na laging ginagawa sa mga biktima ng tuklaw ng cobra. Ano nga ba ang intubation at bakit ito kailangan? Iyan ang paksa ng ating susunod na upload. Abangan po at maraming salamat.
Nakamatay kasi yung nilalagay daw yung nakita, hirap na hirap daw yung bata.
Oo, di ba kasi kahit sino. Mm.